Welcome to Maya Bistro. Ayan, marami dito mga pagpipilian na pagkain, pero ang pinili namin ay ang kumain ng halo-halo. Ayan. Napakaganda ng place at may disco dito yan. Ayan, may diskuhan pa pero hindi diyan kami pumunta. Ayan guys, yan ang iyong makikita pagpapasok ka sa loob. Ayan. Napakalinis. Sobrang linis dito guys. Wala kang maaamoy na babaho. Sobrang linis dahil ang may-ari nito ay Pilipina. Ayan o, si Erna at ang aming kasama si Catherine. Ayan. Tatlo lang kami guys dito. Ayan. Yan ang mga pagpipilian. Ang gusto ko yung ano, halo-halo mango. Ang pinili nila ay halo-halo kiwi at saka halo-halo banana flavor. Ayan. Ayan. Nag-selfie na naman si Dora Box. Yan o, ang sarap niyan guys. Mm, diba? <laughs> Walang magawa. Yo. <laughs> Hello. Ayan guys. Selfie-selfie lang siya. Nasa mood ba? You know. Ang kanyang favorite sunglasses. Sunglass. Ayan. At dito nga pala guys, tapos na kami kumain. Si Erna nagpipicture-picture at ako naman ay nagbibideo. At si Catherine naman ay may kausap sa kanyang messenger. Ayan guys, ang ganda, diba? Ayan, kukunti pa kasi ang tao kasi eleven kami pumunta dito guys. After namin mag, ano, magsimba, eleven thirty ata yun. At ito na nga, nung palabas na kami, ang lakas ng ulan. Sobrang lakas. At dito guys, may nakilala kaming isang uh, Pilipina na may, uh, may boyfriend na Chikwa. Tapos, niyaya niya kami pumunta sa isang disco bar. At ito na nga, ayan guys, nasa loob na kami ng disco bar niyan. Malapit lang sa place na aming kinainan. Lumiban lang kami, ayan. May pool pa di, may pool pa dito guys kung sino gustong mag-billiard. Di ba tawag doon ay pool? Ayan, ang ganda-ganda, grabe. O, di ba? Nag-may make-up, make-up sa Ate Erna. At yung isa ay tumindig na at nag-ayos-ayos na rin. Ayan. Nung dumating kami guys dito, meron ng mga tao. Ayan.
Kasi ang dating nga dito ng mga tao ay five hanggang six hanggang, hanggang alas ten yata to. Wow, ang sweet! Ang sweet ng dalawang ano, oh, ng dalawang fish. Look. Mamaya-maya, oh. Yo, nagtusik na naman. <laughs> Nabulabog kasi tinuro ko siya. Grabe. Sabi niya, bakit ka ba naiinggit? Wala ka namang ano dyan, kapareha. <laughs> Hmm. Ayan, oh. Diba ang saya ng mga fish? Fish koi ba yung tawag dito? Hindi yata. Ayan. O, diba ang sexy nila? Ako lang yung chubby. Pero guys, ang galing ko sumayaw ah. Hindi niyo nakita. <laughs> Ayan, nag-order kami ng juice at imagine, one hundred pesos. Walang entrance dito guys. Cheers! Walang entrance dito. Ang bibili mo lang ay yung isang sexy. Oh. Yan yung Pilipina na may asa, may boyfriend na check. Wa. Iniintay niya kasi nagtatrabaho pa. Yun oh, hindi namin kagrupo yan, hindi namin kilala. O, diba, nagsasaya siya. Go! Go, go, go! Kami na abuelo pa, o, nagpapaganda pa sa ate Erna. Pero hindi na ako nagpaganda. Ayun yung isa, gumargar na. Yola! Go, go, go! O, diba? Ang gaganda ng mga tugtog. Grabe. Ganda, diba? Sexy siya. Sabi niya, go! <laughs> Diskuhan to guys, ah. Napakalinis at walang mabahong amoy. Mm, diba? Yan, nag-start na sila. Mm. Yan na po. Yun ang mamasang. Mm. Ganda-ganda dito guys. Sa mga gustong pumunta dito, sa likod lang ito ng ano, ng paypay natin, mga Pilipino. Ayan guys, panoorin nyo na lang hanggang sa huli. Thank you for watching guys. Ayan. Panood nyo na lang po at mega love shoutout po sa lahat ng mga members ko. Mayroon pa bang natitira? Yan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Keep safe lagi po kayo. Ingat, ingat. I love you all. Mwah! Yan, panoorin nyo po hanggang dulo. Thank you so much guys.